Hindi na lang daw sa Buscalan pwedeng magpabatok o yung tradisyonal na tattoo. Kaba, uh, pwede na rin daw sa Maynila mula sa ilang kababaihang inaral ang obra ni Apo Whang-Od. Yan ang pampagising na balita ni Mary Mon Reyes.
Sa mga art, cultural, and tattoo enthusiasts dyan, alam niyo po ba na maaari na ma-experience ang traditional batok o hand-tap tattoo dito sa Maynila?
Ngayong Women's Month, napuno ang Noli Me Tangere Garden sa Rizal Park ng women entrepreneurs. Nakadagdag din sa selebrasyon ang presence mula sa Buscalan ng mga apprentice ni Apo Whang-Od na kinikilalang pinakamatandang traditional batok tattoo artist. Bata pa lang daw sila nang makita ang hand-tap tattoo practice ni Apo Whang-Od at dito sila na-inspire na ipagpatuloy ang kultura.
Parang apprentice niya kami. Hindi naman siya talagang apo, pero sa amin kasi dalawang lahi lang. So parang magkaka-mag-anak kami doon.
Plan. Ang gamit po namin as an, as an ink ay yung ash. Ash ng charcoal. Yung uling po.
Eto,
And then, minimix po namin siya ng tubig. Kaya traditional, walang chemical, walang halong chemical. And then, yung tinik po namin, ito po, ano, ito po, ginagawa ng mga kabataan doon. Para ito po, ano, torn po, tinik ng pomelo at saka kalamansi.
kalamansi.
Po ang pain tolerance natin.
Maayos naman, pero masakit pala dito sa part na to.
Kumusta naman kaya ang mga nagpatattoo?
Ma'am, kumusta? Masakit po ba?
Masakit. <laughs> Pero okay lang naman po.
Out of ten po, gaano ka ano siya, sakit sa ngayon?
Siguro mga ano, mga six, seven yan.
Ah, okay. Mataas.
Ngayon, bukas ang tattoo artist sa ideya na maibahagi pa ang traditional tattoo style na ito sa tattoo, art, o cultural communities. Ayon pa sa nag-organize ng Women's Month event na ito, posible pang ma-experience ang traditional tattoo na ito ngayong paparating na National Heritage Month sa Intramuros, Q C o Taguig.
Importante raw na patuloy na buhayin ang mga kultura o tradisyon mula sa nakaraan. Hindi ito dapat kalimutan. Sa halip, dapat itong alalahanin at pahalagahan. Mobile Journal Mary Mon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.